What's up, mga lagalag? Another day, another dapa. For today's video, tayo ay mamamahinga bilang call center agent kasi tayo ay mag-aala Dora the Explorer, feeling vloggerist for today's video. So ayan na nga, at 5:30 a.m. bumiyahe kami. Kita nyo naman ang sunrise. Medyo struggle ang biyahe kasi medyo malayo-layo ito. Then, pupunta kami ng Batangas today. Nakita nyo yung road, it's so rough. Parang mukha ko lang. Anyway, hirap kami dyan. Finally, dumating kami dito at 9 a.m. So, bayad muna tayo doon sa entrance para makapasok na tayo sa location. And tara, igagalaw kayo sa loob ng resort. So, ayan, dito kami sa The Beach Mediterraneo, Barangay Lucsuhin, Hukay Road, Calatagan, Batangas. Struggle is real, mga be. Hirap ako dyan, pero laban. Ginusto ko to eh. Anyway, eto siya. Ang ganda ng place. Very aesthetic, very Instagrammable. Sa mga mahilig mag-picture, pwede na kayo pumunta rito. Saglit lang din kami at 1 p.m. Nag-decide na rin kami mag-check out. So, habang naglalakad ako papunta sana sa sasakyan, eh, bigla akong nakaramdam ng digmaan sa aking tiyan. Bilis lalakad eh, no? Patingin ako ng ngiting tagumpay. Eh, sabi ni ate ko, assist niya daw ako dyan. Eh, kaso kamag-anak ko si Jollibee. Bida-bida tayo eh. So, tingnan nyo na lang mangyayari.
Cellphone mo, malaglag.
Tapos, yung kapatid mo, mas inuna pang tumawa kasi tulungan ka. Ayan, papunta na nga ako sa sasakyan kasi pupunta talaga kami ng farm. Yun talaga yung aming plano originally. Sinurprise lang ni kuya ko si ate. Sayang hindi ko nabidyoan yung reaction niya kanina. But anyway, nakakapagod pero sulit naman. Sana eh, support nyo ako dito. Share and like my first ever vlog ko, no. Goodbye! Sa mga taga-South, madalas nyo itong puntahan din aside sa Baguio. Pag summer vacation, pwede kayo pumasyal dito. So, alam nyo na yan kung saan, di ba? Kita nyo naman. Paano? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muling gala. Paalam!